Okay. Bago tayo umuwi mga kamukil, sasagutin muna natin yung isang tanong, no? Medyo ano lang ako kasi parang ayaw nyo maniwala mga kamukil na maliit lang yung, medyo maliit talaga yung gastusin kapag light materials yung ating gagamitin sa second floor. Okay? Bakit ko doon nasabi na maliit? Pareho lang daw yung gastos nun. So, i-explain ko lang sa inyo mga kamukil kung saang parte tayo makakatipid kapag light material yung ating gagamitin sa taas, no? Yung light material sa sinasabi ko mga kamukil, yun yung mga metal, no? Tubular, kaya nung makikita nyo sa mga vlog ko, yun po yung ibig kong sabihin. I-explain ko sa inyo mga kamukil kung sa anong part kayo makakatipid, no? At bakit nasasabi kong medyo maliit-liit talaga yung gastos kapag ganitong bahay yung mga gagawin natin. Sa isang part lang ba tayo makakatipid? So, ito i-explain ko sa inyo. Okay, kung napapansin nyo, ayun o, nakapagpatay na kami ng poste. Yung mga poste na yan mga kamukil, nakalibil na yan lahat ng dulo niyan mga kamukil. Direkta ko nang ilalatag yung aking mga runner na tubular dyan para sa ating second floor. Ngayon, kung konkreto na bahay o second floor yung ating gagawin, magkakaroon tayo ng slab dyan sa taas talaga, no? So, ang tanong niya, pareho lang daw yung gastos, bakit makakaliit? Second floor man yung gagawin na bahay, no? So, unang-una na makakatipid tayo dito, kung bakit ko nasabing mas maliit talaga yung gastos sa light materials na bahay kaysa konkreto. Napapansin nyo yung mga poste namin, wala tayong ginagamit na mga scaffold dito. Kapag ka-slab kasi yung bahay mga kamukil, konkretong flooring sa taas, bago maitayo yung poste na yan, itong mga poste na to, meron na tayong mga porma dito. Meron na tayong mga scaffold na nakauna. Mauuna talaga yung mga scaffold bago tayo makapagbuhos ng poste, no? Kasi may slab tayo sa taas. Kailangan natin magporma dyan para sasalo ng ating slab dyan sa pinakataas. Kaya pagka konkreto yung bahay, mauuna talaga yung mga scaffold bago makapagbuhos ng poste. So kung nakikita nyo mga kamukil itong ginagawa ko, wala kayong nakikitang scaffold dito. Ayan o, dahil light material na yung gamit ko sa taas. Wala kayong nakikitang scaffold, ibig sabihin dun pa lang sa mga scaffold pa lang na gagawin natin dito, napakalaking tipid na ni may-ari. Ilan na kaya yung natitipid ni may-ari dito? Kasi ito mga kamukil, kapag gagawin kong proper talaga yung pagkatayo ng poste, mauuna talaga yung mga scaffold sa pagpapatayo. Ilang scaffold yung magagastos dito?
Isa dito, magpapatay ka dito ng isang 2x3, isang 2x3. Sa bawat poste mga kamukil, apat na 2x3 yung itatayo dyan. Pambrace nyo pa, papuntang taas. Diba? Ilang poste matatayo dito, ang dami. So ilang kukulamber na 2x3 yung kakailanganin natin dito. Kulang yung 30,000 mo mga kamukil, o depende sa laki ng bahay. Kulang yan. Scaffold pa lang bibilhin mo, tapos itatapon lang pagkatapos ng project ang mga kahoy. So ganito kalaki yung natitipid natin kapag ka light material, boss, no? Gusto ko lang ipaalam sa'yo para maliwanagan ka. Ganito kalaki yung matitipid natin sa scaffold pa lang mga kamukil, sa mga formworks pa lang na gagawin natin. Napakalaking tipid na. Napapansin nyo, walang ka scaffold yung mga ginagawa ko dito. No? Importante lang dito, double check talaga yung mga poste. Bago magbuhos, hinuhulugan natin yan. O kailangan mapatuwid natin. Pagkatapos magbuhos, check na naman. Yun yung pinaka-importante, no? So ibig sabihin sa scaffold pa lang mga kamukil, napakalaking tipid na. Pagkatapos, so yan lang muna boss, yung aking mauuna i-explain sa'yo. Kung unang part pa lang yan, dito sa structural pa lang, no, na trabaho, napakalaking tipid na. So sa susunod naman, pag mabuo na naman tong second floor, i-explain ko naman sa inyo kung sa anong part tayo nakakatipid kapag light materials yung ating ginagamit. Dito pa lang mga kamukil, oh, ang laki na ng tipid ng ating kliyente dito. No, sa formworks pa lang, scaffold pa lang, mga kahoy pa lang, wala na. Nakakatipid na siya. Yung aking mapapaabot muna, no? Kung bakit nasabi ko na mas nakakatipid o maliit talaga yung gastos kapag ka light material lang ating gagawin na second floor. So, thank you, maraming salamat.